First time ko lang sana maglilinis ng aircon kaso ganito pa ang nangyari.
Ay!
Pagtanggal ko nga ng filter, nakita ko na sobrang dami ng alikabok. Tataka lang ako kasi hindi naman kami masyado nag-aircon. Sobrang dumi at sobrang kapal na agad ng alikabok. Dito nga pala sa kwarto ko, katabi ko nga pala natutulog si Boy Ubo. Tapos nanay at tatay ko at isa pang kapatid ko naman sa dulo. Nagsisiksikan kami lahat dito dahil merong aircon. Kaso pinagtataka ko lang, anim pa lang naman kami sa kwarto pero ang pakiramdam ko parang init pa rin. Nung nilapitan ko nga sa malapit na tong aircon ko ay punong-puno na pala ng alikabok ang loob. Kaya naman isang beses pinanood ko si Boy Machunurin kung paano maglinis ng aircon. Tinandaan ko nga kung anong ginagawa niya at ito ay ginaya ko. Tinanggal ko lang yung dalawang tornilyo sa gilid. Bago nga tanggalin tong aircon, tinanggal ko muna yung mga nakalatag. Baka kasi magbagsakan yung alikabok sa higaan namin. Pagkatapos ko tanggalin tong tornilyo ay tinatanggal ko na nga tong aircon. Kaso kahit anong angat ko, hindi ko matanggal. Tinignan ko kung meron bang tornilyo sa taas, wala naman. Hindi ko tuloy alam kung tama ba itong ginagawa ko. Tapos dito nga pala sa sulok, naalala ko yung filter. Pagkahila ko nga, nagulat ako sa nakita ko dahil sobrang dami ng alikabok. Bawat hila ko ay nagbabagsakan ng alikabok. Kaya naman nagpaabot ako ng plastic kay mama. Ipapasok ko nga to sa loob ng plastic para suporta. Para hindi na masyadong mahirap magwalis. Dahan-dahan ko hinila yung filter para hindi masyadong magkalat. Buti na nga lang at saktong-sakto sa plastic. Bakit kaya ganun kung kailan hindi ginagamit? Saka pa nag-alikabok at nagdumi. Hindi ko alam kung anong tawag dito pero alam ko tinatanggal talaga itong nasa harapan. Kasi nga inatanggal ko na yung dalawang tornilyo sa gilid. Kaya nga para makasigurado, ay nagtanong nga ako sa GC namin kung tinatanggal ba talaga to. Sabi nga ni Noknok Papatok ay okay daw, lakasan ko lang ng angat ng konti sa gilid. Nag-send nga din pala sa akin siya ng video para makita ko kung paano. Nakita ko nga na napakadali lang at inangat nga lang niya yung gilid. Kaya naman eto nga, ginaya ko lang din yung turo niya.
Ay!
Tumalsik. Success, natanggal ko nga kaso parang nasira ko yata. Parang meron kasi ako nakitang tumalsik. Natanggal pala yung pihitan ko na 1 to 7. Kung binalik ko nga siya sa butas, dalawa pala to. Kaya naman hinanap ulit namin yung isa. Patulong ko kay mama maghanap kasi nga sobrang kalat. Buti nga at nakita ko din kagad at binalik ko na sa butas. Pagkatapos ko nga tanggalin yung nasa harapan. Ito nga ang loob ng aircon ko ay medyo may konting alikabok lang naman. Hindi ko sure kung nililinis ba yon. Kaya ito nga pala muna unahin ko itong filter. Sobrang alikabok nga nito. Sa sobrang kapal ng alikabok ay nasisinghot ko na. Kaya nga nabitawan ko, magsusuot sana ako ng face mask kaso wala. Kaya nga habang naglilinis ako, ay pinagtaklob ko na yung damit ko sa mukha. Binasa ko na nga itong filter, sinimulan ko ng toothbrushan. Grabe, sobrang kapal talaga. Sobrang kapal ng alikabok, transparent pala tong filter. See-through na yung paningin ko. Ay na nga, natapos ko at parang bago na ulit tong filter ko. Hindi ko akalain yung gamit na hindi nung masyado ginagamit ay aalikabukin ng todo. Habang pinapatuyo ko yung filter sa arawan, lisod ko muna yung cabinet ko paalis ng aircon. Hindi ko alam kung paano kasi linisin to kaya winalisan ko na lang. Inalis-walisan ko na lang pala yung mga alay-alikabok sa gilid. Baka kasi mamaya kung ano pa magalaw ko sa loob. Imbis na maglilinis lang ako, baka masira ako pa lalo. Imbis na palinis na lang sana gagawin ko, baka magbayad pa ako sa pagpapagawa. Tapos na nga ako maglinis at excited na akong buksan tong aircon. Kaya pagkatapos ko maglinis, ito nga, binalik ko na lahat. Nagwalis na ako at binalik ko na yung mga drawer sa pwesto nila. Katapos ay binuksan ko na yung aircon at tinawag ko na buong pamilya ko. O, diba kanya-kanya na kaming latag pagkatapos kong buksan yung aircon. Nung sinubukan ko ang pakiramdaman, mas lalo lumakas yung hangin at mas lalo pang lumamig. Kaya naman kapag hapon na, mga alas 2, mga alas 3, basta mga ganong oras ay andito na kami lahat sa loob ng kwarto ko. Di ba rin ang tumaas ang kuryente? Ang mahalaga, mapreskuhan kami. Shoutout nga pala kay Hannah and Friends. Shoutout kay Sheena Dabo. At shoutout din kay Anika Angeles. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!